Hello, mga kaoray. Good morning. Time check here in Texas, 8:06 in the morning. My video for today. Karon lang nako ni na videohan, pero kahapon ako ni sa gihimo. Naghakot ko og kanang compost soil akong gi pile diri. Nya gitamnan nako og okra. So ang akong buhaton ani, ako ani siyang pailan og bato diri dapita para di mo dahili ang akong gipile nga compost soil. Ako din siyang gitamnan og okra kay wa man ko kapalit atong petunia nga mga seeds. Nindot man ta petunia flowers itanom ani, pero wala man ko kapalit, so ako siyang gitry og tanom og okra. Gitambakan din nako ni diri og gitambakan sa akong bana og yuta kay magbaha man diri dapita. Hay wakwak! Ang among iri nga si wakwak. Kung magulan, magkuan siya, magflooding diri dapita. Kay ubos man, so tambakan niya og yuta nang hulami og tractor. Hulami sa tractor si ang amigo, tambakan niya og yuta diri dapita. Ang akong rose, kani siya nga color ko ani. Saan ni siya nga color hara? Red ay siya, red. Ana siya ay nisubing na. Kini siya yellow. Diri dapita among gitamnan og zinnia, zinnia sa akong anak. Siya ang nagtanom. Unta tubo siya. Wow. Kini nga rose. Kuha ni siya pink color. Nakalimot ko ani nga color. So ang gitanom na ako diri dapita, roses og nagsabwag mig zinnia. Unsa ni siya? Wala pa din. Ang dito sa tumoy among gitanom kuan kanang sunflower, kanang dagko nga sunflower. Wala pa siya muturok. Diri sunflower akong gitisok ana. Pero seed man to, wala pa siya moturok. Tubo.
Diring dapita, gitagaan man mi og kanang seedling sa among amigo. Kita gitisok na mo diri dapita. Kani siya, nagpugas ko ani og kanang kay bitawng spring onion, kanang sibuyas dahonan siya na. Yan na siya tubo. Okay siya ni tubo, guys, kay tugnaw man gud ari. Oh, kani siya oh. Spring onion ni siya. Karon pa siya ni tubo. Hapit na maabot og isa ka buwan kay di man di mo tubo ning mga kanang unsa na oy, mga buto buto diri. Unsa gani ang buto sa Bisaya oy, nakalimot na nuon ko. Kanang dugay siya motubo basta tingtugnaw. Karon ra siya nitubo padong na mo spring. Ginatabunan man ni nako og kanang kani siya kanang sako kay aron dili siya mamatay. Ug ang among grapes nga tinanom siya. Namatay man siya, unta mabuhi pa ni siya oy. Kuan ni siya nga color grapes nga seedless, kanang purple.
Ang akong Baguio beans, nabuhi na siya. Baguio beans ni, mga kaoray, nagtanom kog Baguio beans. Pero mao lagi alagaonon, kinahanglan tabunan siya ini ka gabi kay aron dili siya mamatay. Mga next week spring na siya, dili na siya tabunan. Oh, yapay akong mga kana siya kanang sweet beans. Kana bitang unsa gani na sa tuwa eh, nakalimot ko. Basta lami na siya, mugbo na siya lapad nga beans. O siyang ginataguan diri kay magabi tugnaw man gud. Sa mga next week dili na nako na siya isulod diri. O sige guys, diri lang sa photo. Salamat.